Maging kasama ho natin mga kabirada ang kanilang leadman na si John Aiden Era.
John Aidin Era.
Siya ang leadman ho ng mga tao dito na nandito ngayon sa site kung saan dito rin tayo. Last day na nila kayo mga kabirada. Pangalawa, wala ho silang mga benepisyo na tatanggap galing sa kumpanyang JBK. Pangatlo, sobra na isa't kalahating taon na sila mga kabirada, wala silang mga ID dito, patunay lamang na sila ay mga empleyado. Ibig sabihin, illegal sila dito na nagtatrabaho sa kumpanyang ito dahil wala silang mga ID binigay ang ating kumpanya. Sir, bakit ho dumating sa punto na nagtatanggalan ng trabaho mga tauhan ngayon? Ano po yung sabi?
Magbabawas doon ng tao, sir, kasi hindi daw nagbabayad yung kontraktor.
Ano ba yung kontraktor?
IBC po.
IBC.
Oo.
So ibig sabihin, ang main contractor dito IBC.
Yes po, sir. Subcon lang po yung JBK.
Subcon lang ang JBK. Okay. So kinausap mo ang HR ng JBK.
Yes po, sir.
O anong sabi?
Sabi po sa akin, sir, eh, hindi naman daw totally na tanggal yung tao. Pansamantala lang daw pa muna habang hindi pa nagbabayad sa IBC.
Okay. So hiningian mo ba sila ng memo na patunay na makakabalik pa sila pagdating ng oras kung ito po ay magbayad na ang IBC?
Opo, sir, humingi po ako ng memo na last day na namin ngayon. Kaso hindi daw sila magbigay kasi temporary lang daw po na na-stop muna kami.
Aha.
Magre-resume naman daw po pag nagbayad na po sa IBC.
Okay. So ikaw ba'y naniniwala na pag-resume makakabalik pa kayo?
Hindi na siguro, sir.
Okay. Bakit wala kayong ID? Ilang taon ka na ba sa kumpanya?
Sa taon kalahati na, sir.
Isang taon kalahati.
Opo, sir.
Wala kang ID.
Wala po.
Bakit daw, ano ang rason ng kumpanya walang ID?
Wala naman po binigay, sir, eh.
Walang binigay.
Opo, sir.
Kayo po ba ay may bonus?
Wala po.
Kayo po ba ay may 13-month pay?
Wala din po.
Okay. Lahat na benepisyo, ibig sabihin wala kayong natatanggap.
Wala po.
Wala kayong pag-ibig.
Meron, pero hindi naman, nag-submit naman kami ng mga benefits namin kaso hindi naman kami kinakaltasan.
Hindi, nag-submit kayo ng mga...
Benefits namin, SSS.
Hindi. Nag-submit kayo ng form.
Oh, hindi, yung mismo talaga may kumpleto kami. Dahil galing kami sa ibang kumpanya din dati. May mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth, number kami.
Oo, oo. Oo.
Yun hiningi nila, inano namin, binigay namin.
Sa loob ng isa't kalahating taon, walang ano. May kaltas ba?
Walang kaltas.
Wala.
Walang kaltas, sir.
So, ibig sabihin walang hulog.
Wala.
Okay. So, ano maparating mo sa kumpanya bilang leadman ho ng mga taong ito?
Eh sa akin lang naman, sir, eh hiningi kasi ng tao, kung tanggalin naman talaga sila, 13 month lang naman hiningi ng mga tao eh. Yun lang, oh.
O, 13-month pay. Tapos yung dapat legal na pagpahinto, temporary, na makakabalik pa sila.
Oo.
Parang ganun lang hinihingi nyo.
Oo, parang ganun.
Okay. Bilang leadman, ano po ba ang Bilang leadman, ano ho yung mga napapansin mo sa mga tao simula kang nagdala ng tao?
Okay naman sila, sir.
Okay.
Sipag naman.
Okay. So ang sahod ninyo, kumusta naman?
Okay naman, sir, yung sahod namin.
Anong okay?
Wala namang ano, hindi naman partial.
Hindi, tama ba yung sahod ninyo sa minimum province-wide may ang sahod? Magkano sahod ninyo?
450 po yung sahod nila, sir. Mga helper.
450. Helper. Okay, sige. Salamat ha. Thank you.
Oh, sige, sir.
So, lapit na kayo dito. Kayo lahat dito na. Para buo. Okay, yan mga kabirada. Ilan ba kayo? Ilan? Ilan ba yung tinatanggal ngayon? Ilan?
Kulang-kulang 50 piraso.
Ha?
Kulang-kulang 50.
Kulang-kulang 50. Ibig sabihin, lagay lang natin, 49.
Oo.
O 49 kayo, natatanggalin ngayong araw na walang papel na pinadala ang inyong kumpanya, JBK, na kayo muna ay temporaring maghinto sa trabaho.
Oo, sir. Oo, sir.
O wala kayong natanggap.
Verbal lang, sir.
Ha? Verbal. Yun ang pangit dito, verbal mga kabirada, no? So, kayo po ba lahat na nagtatrabaho dito sa JBK, may mga ID po ba kayo? Walang mga ID. So, ilang taon na kayo?
Sa taon, kalahati na, sir.
Sa taon kalahati, wala kayong mga ID? Anak ng kumpanyang yan, ho. So, ano ho yung maparating nyo sa kumpanya?
Yung ano,
Kumusta po yung sahod ninyo isa-isa? Magkano sahod? 450. Wala sa minimum ang sahod nyo? Okay. So, wala rin kayong mga ID? So, anong gusto nyo ipaabot sa kumpanya ng JBK?
Sino? Ano yung gusto paabot?
Anong ipaabot nyo? Anong iparating ba ninyo? Anong gusto nyo sa kumpanya?
Bigay lang, sir, ng tamang separation pay.
Oh, ibig 13-month pay at separation pay.
13-month pay or separation pay.
Okay. So ibig sabihin, wala kayong mga ID, para lang kayo ditong sinalang lang kayo sa gira, para kayong mabuti pa nga ang, naku po, mabuti pang tricycle driver may ID. Kayo na medyo nakikita naman yung mga kabirada, ang areang iyan, yan po ang inaakyat nitong mga tao ito. So ibig sabihin, mahigit kayo sa 50 kapiraso na tatanggalin ngayong araw ng Sabado.
Isa't kalahati. Ah, 50.
Correct? Anong petsa ngayon? 12. So last day na lang kayo.
Last day na, sir.
Ibig sabi nila, last day na lang kayo. Okay. Ulit, ano masasabi niyo sa kumpanya?
Ibigay ang tamang ibigay ang 13-month pay and separation pay.
Isa pa. Okay. Maraming salamat ha.